Hello guys! Ito na palang naluto kong damong papaitan. Grabe, ang sarap pala nito guys. Try nyo din magluto. Yan guys, ito yung damong papaitan. Ganito yung hitsura niya oh. Yan, tumutubo ito sa ano, dun sa bakuran. Yan. Akala ko dati guys ay ano, yung damo. At yung iba inaapak-apakan lang. Yung pala yung nakakakain. Tsaka ito na guys, nahimay ko na damong papaitan. Ayan, tayo magluluto na. Ang lalagyan lang natin guys ng isang sardinas. Then sibuyas, bawang, paminta. Ayan. Yan, tayo yung maggigisa na. Uunahin natin ang bawang. Ayan. Ayan, gisa-gisahin lang natin. Tapos, isunod natin ang sibuyas. Then, ang paminta, pampalasa. Tsaka, mabango siya pag nilagyan talaga ng paminta. At maanghang-anghang. Then, isunod na natin guys yung sardinas. Yan, igigisa na natin ang sardinas. Natin lang durog-durogin ang sardinas para ma-mix ang ano, ang sauce niya. Ayan. Then ilalagay na natin ang damong papaitan. Pero yung iba naman nakakilala nito. Yung iba parang hindi siguro. Ayan.
Inabunan.
Yan guys, gusto ko lang magpasalamat sa lahat na nag-follow, nag-share sa aking mga video, nag-like, nag-comment.
Ito kasi baka kasi hindi.
Ayan, thank you, thank you sa lahat. Tsaka guys, kung nagustuhan nyo ang video ko ngayon, sa hindi pa nakapag-follow, paki-follow na rin.
Takpan mo na. Tatakpan mo na. Kasi una-una. Ako po.
Tsaka paki-share na rin sa aking video. Ayan. Tsaka comment. Tsaka pusuan nyo na rin guys. Palambing din ng puso.
Ay, di lang inano.
<laughs> Ayan, maraming maraming salamat.
Madilim. Kaya ano yung
Ayan guys, ang bango na. Ang bango-bango.
Ay, hindi dapat magunas ka ng
Ang sarap ng kainin. Nakakatakam na.
Ayan.
Wow, ang sarap naman.
Hindi lang natin siya lalabugin kasi lalong baka pumait na, hindi natin makain.
Hindi wala natin ng
Ayan, yung ganito, okay na siya. Ayan guys, luto na yung ating damong papaitan. Ready to serve na. Yummy, yummy.
Nilapit ako.
Yan guys, maraming salamat sa patuloy na sa pagsubaybay sa MARYJANE Vlogs. Thank you. God bless sa lahat.